Yung mga Kapampangan, actually maselan sila sa food because they know how to cook. Alam nila kung ano yung masarap. So kami, um, hindi kami nag-shortcut. We really use yung quality ingredients.
Gaano nga ba kasulit ang isang unlimited na all you can eat?
We are serving more than twenty dishes. Number one dyan yung balut. Talagang yun ang hinahanap nila. Buro with fried hito, papaitan, at saka yung kare-kare. Yun yung mga dish na gusto nila.
Solid na selection, sulit sa kahit anong okasyon. Sa twenty-five putaheng nakahain, malilito ka na sa dami ng naka-line up na pagkain. Kaya't sugurin natin at tikman itong sikat na kainang matatagpuan dito sa tinaguriang culinary capital of the Philippines, Pampanga!
Ako si Kay Nagit, yung owner dito sa Holiday Land. Actually, sa family business ito, nag-start yung parents ko nineteen sixty-seven. More than fifty years na sila sa restaurant. So kami na yung nagmamanage. So yung Holiday Land, nag-open nineteen ninety. Nag-start kami as buffet talaga and yung mga ibang a la carte like yung batirol, yung sizzling chicken, which is yun, yun yung recipe since nineteen sixty-seven. Last twenty thirteen, presyo namin ng buffet was one sixty-eight. Doon talaga kami nakilala. Yung iba, akala nila yung pangalan ng restaurant is one six eight Buffet. Hindi nila alam na Holiday Land. We were serving more than ten dishes that time. And then, ngayon, presently, yung price namin during weekdays is three twenty-eight, weekends three forty-eight. Uh, we are serving more than twenty dishes every day, ten A M to ten P M.
Murang all-day unli buffet na may malafiestang putaheng dinarayo dahil sa sulit nitong presyo. Ito yung Holiday Land Buffet na matatagpuan dito sa isang kanto sa bayan mismo ng San Fernando. Unang tingin palang pagpasok, ay siguradong busog ka na agad dito. Ano-ano nga ba ang mga nakahaing ulam at alin ang bestseller? Hindi nawawala at palaging binabalik-balikan ng mga suking customer.
Yung bestsellers namin like yung balut, kare-kare, papaitan, buro, and with fried hito, nasiserve siya everyday. Tapos yung ibang dish, napapalitan siya everyday. Depende kung ano yung supply. For our dessert, we serve yung halo-halo bar, mga kakanin, at saka mga fresh fruits. Also, we accept functions and events. We have different sizes of room, minimum five packs lang, up to three hundred packs. Yung customers namin, mostly locals and also yung mga traveler dahil along the road siya, like going to Subic and Bataan. Usually, yung mga customers namin na tourists, nakabus sila and we can accommodate them like in big groups anytime, kahit walang reservation, pwedeng walk-in na big groups. We take pride sa mga cooks namin. Uh, They've been with us like around thirty years from the start. Talagang sanay na sila sa pagluto. Alam na nila yung parang lasang Kapampangan. Yung mga Kapampangan, actually maselan sila sa food because they know how to cook. Alam nila kung ano yung masarap. Kami, hindi kami nag-shortcut. We really use yung quality ingredients.
Hindi tinipid sa pampalasa, resto level pero syempre pangmasa. Everyday open at syempre palaging bago ang mga pagkain hinahain nila dito. Pero curious ba kayo kung bakit wala silang ibang branch bukod dito? Ano nga ba ang sikreto sa ganitong klaseng negosyo? Paano nga ba ito tumagal, sumikat at biglang dinayo ng todo-todo?
One thing is, nakafocus kami dito sa restaurant. This is our only restaurant. Actually, marami nagtatanong kung meron kaming branches sa iba-ibang lugar like Olongapo, Laguna, Manila, Angeles. Pero we preferred na ito lang talaga yung ifo-focus namin kasi mahirap yung restaurant business. That's why yun ang talagang pinofocus talaga namin. Kasi we'd like to maintain yung consistency ng food para ma-manage namin maayos talaga. Mga Cubs, we're inviting you to visit our UNLI Buffet Restaurant dito sa Holiday Land, located sa San Fernando, Pampanga. Nakabukas kami from ten A M to ten P M. We are serving more than twenty dishes. Sana matikman nyo yung mga authentic Kapampangan dishes. Meron ding mga local dishes and some international dishes. Especially, subukan nyo po yung balut at kare-kare. Talaga naman manyaman, Keni!
Manganta na mga Kab!
Kainan na mga Cubs!
At welcome dito sa San Fernando, Pampanga, Holiday Land Buffet na mura.
Ang layo ng binyahe natin, tol, para madayo tong Holiday Land.
Sobrang sobrang layo mula backyard papunta dito.
Ay, grabe talaga.
Aabutin ka siguro ng mga thirty seconds. <laughs>
<laughs> Kala ko thirty steps eh.
Well, at least yung previous video natin na backyard, eh naidugtong pa rin.
Oo, andyan lang sa tabi.
Oo, andyan na naman yung backyard.
Ayan.
Pero magba-backyard pa rin tayo.
Oo.
Pero ngayon, subukan natin itong pinagmamalaking UNLI buffet ng Holiday Land.
Mm. Ano ba yung mga kinuha mo, tol?
Kumuha muna ako ng fried rice, tapos nilagyan ko siya ng kare-kare. Tapos yung famous nila na balut ala pobre, o sa madaling salita parang balut adobo lang siya, parang ganon. Tapos kumuha tayo ng chicharon bulaklak, hindi natin palalagpasin ng sisig kapampangan. Meron din tayong burong kapampangan o yung burong kanin, nilagyan lang natin yan ng gulay para medyo healthy, kahit putok-batok naman, ampalaya at saka mustasa. At meron din tayo nung cordon bleu. Sa soup naman, meron tayong papaitan, kumuha na rin ako ng ginataang suso, tokwat baboy at manggat bagoong.
Yan.
Sulit na sulit, tol.
Uy, grabe. Sulit na sulit yun, tol. Ang dami mong kinuwento.
Dami. <laughs> Ang dami na.
<laughs> Pero siyempre, tol, hindi naman ako magpapahuli. Gumawa ako ng fried rice, escabecheng maya-maya, kalderetang baka, kumuha rin ako ng lengua, balut ala pobre.
Masarap yan, tol.
At siyempre, eto, tol, lechon kawali. Meron din ako ritong tawilis at siyempre, ang tawilis, karugtong niyan, bulalo.
Uy, parang Batangas.
Ay, siyempre.
Tagaytay, ganun.
Tapos meron pa ritong pako salad, tol. Di ba? Ang dami rin.
Ang haba nung kwento mo.
<laughs>
Pero dito, sa presyong ganito, UNLI buffet, three hundred twenty-eight pag weekdays, tapos three hundred forty-eight pag weekends, eh mapapakwento ka talaga sa dami ng makukuha mo.
Yeah. Oo naman. Ito yung mga tipong ikukwento mo talaga sa iba.
Mm. Umpisahan ko na sa famous nila na balut ala pobre.
Cheers!
Cheers mga Cubs!
Ito daw yung binabalik-balikan.
Mm-hmm.
Specialty, unli balut kung gusto mo. Manamis-namis yung pagkakatimpla ng balut na sauce. Nag-complement naman din. Imbes na maghahanap ka ng suka, yung tamis na, yung nagbigay ng lasa.
No. Yun din sasabihin ko, naunahan mo ako eh.
Sarap mo.
Tikman ko muna itong lengua. Creamy, malambot yung ano, karne niya.
Hindi natin palalagpasin, tol. Ampalaya, tapos yung buro. Kung pansinin nyo, mapait ang ampalaya pero pag nilagyan mo ng buro, nawawala yung pait. Mm. Yung pait at saka yung asim, pag pinagsama mo, hindi mo na ma-explain kung anong lasa nun. Basta masarap siya para sa akin.
Gusto kong tikman tong escabecheng maya-maya tol. Mm.
Merong papaitan dito. Paborito ng Cubs Nation to eh. Yung mga ganitong sabaw, laman loob, tapos may konting pait.
Mm-hmm.
Tamang-tama yung pait niya. Kayang-kaya. Mm.
Kaya, kaya. Patikim ako.
Mm. Mm. Kukuha ka dyan.
Ano to?
Maasim-asim na, maasim-asim na mapait-pait.
Papaitan, tol. Papaitan. Ayun nga.
Diba?
Panggising.
Kasi kung walang pait yan, eh, magtaka ka na. <laughs> Papaitan nga yan.
Oo. Bakit papaitan, no?
<laughs> Kuha muna ako dito. Siyempre, nasa Pampanga tayo.
Ayan.
Sigurado may sisig sa buffet nila. Yun palang panalo ka na pag may sisig na eh.
Uy, smiling face.
Lasang pulutan. Ang sarap.
Lechon kawali. Sasawsaw natin dito sa suka na to.
Tapatan natin yung lechon kawali mo nitong chicharon bulaklak. Lutong.
Talagang hinahamon mo ako sa putok-batok, ha?
<laughs>
Ito ngayon ang titirahin ko, tol.
Mm.
Pawilis.
Uy, nawala yung putok.
<laughs> Batok na lang.
<laughs>
<laughs> Tapos, higop ka ng bulalo.
Wow, Tagaytay feels. Lamig.
Ginaw.
Ito, subukan natin ang samgyupsal ng mga Kapampangan. Pinaka-lettuce natin is yung mustasa. Lagyan natin ng lechon kawali. Ito na yung pinaka-gochujang mo, yung buro. Ibalot mo lang dyan.
Talagang hinahamon mo ako, ha?
Healthy din.
Eh, siyempre.
Healthy competition pala to, tol.
Healthy competition. Oh. Pako, hindi bako.
<laughs>
Talaga tong pako sa bako.
Eh dito, wala kang kinuhang ganito, tol eh. Isa sa mga famous din nila, ginataang suso. Meron kasamang toothpick talaga yan para pantusok mo dun sa laman.
Mm-hmm.
Ano to?
Uy.
Sausaw pa natin sa gata.
Hmm.
Ako dapat yun ah.
Hindi ako nakakuha niyan eh. Sarap, tol.
<laughs> Ikaw na nag-explain. <laughs> So, re-rest back na lang ako ng isa. Ayun ulit siya, oh. Mm. Sarap, tol. Kain muna tayo, mga kabs.
Kain muna tayo.
Tol.
Ito na naman yung napakamay title.
Kaya nga, hindi natin naiwasan.
Hmm. Mga karga to, mga kab, kakabukas lang nila. Wala pang lunch time. Kaya maya-maya makikita natin ang pagdumog na naman ito. Garantisado mga kab, talagang dinudumog to kung bakit ko alam. Kasi nga, ayan lang yung bahay namin. Ang nakakatuwa dito, bukod sa mga ulam at kung ano-ano pa, meron silang healthy section talaga. Meron salad, may gulay, magkakatabi yun.
Oh! Ay, oo.
Meron pa nga mangga, kanto style version. Ano, di ba si yung mga manong nagtitinda nito sa labas ng school, alamang, bagoong alamang.
Mm. Alam mo.
Hmm. Ay, ngayon ko lang na-appreciate yung bagoong nung nilagay ko sa mangga.
Bakit?
Doon lalabas yung lasa. Dahil malasang malasa, sulit na sulit pa. Aba, tadtad siguro to, tol. Lagyan na natin ng limang Team Canlas T V sticker itong Holiday Land na located dito sa JASA Road.
Nang ano? Ang, ang dami.
Dahil talaga namang manyaman, Kenny.
Baka outro na yan, ha?
Hindi pa.
Ang dami ng limang sticker.
Sulit, sulit eh. Pinagsama mo na yung dalawang yun, solid at sulit. Ah, garantisado yun. three hundred twenty-eight. Pero yung ulam, twenty-five mga mahigit na solid na ulam ah, yung resto type na ulam ah. Hindi yung panglutong bahay.
Oo. Mm.
Resto quality siya eh. Yung sisig pa lang, yung sinabi ko kanina, makakita ka lang ng sisig sa Anlihan. Ba, sulit na bayad mo dun ah.
Oo, panalo ka dun.
Mm, may lechon kawali pa.
three twenty-eight weekdays, three forty-eight ng weekends and holidays.
Mm. Mm.
Pero meron silang leftover price na four hundred twenty-eight pesos.
Ayun lang. <laughs> Mas mahal pa sa binayad mo yung penalty.
Di ba?
Kaya, wag takaw mata.
Siguraduhin mo na yung kukunin mong pagkain, eh titirahin mo ng titirahin.
Ito na nga eh.
Huwag mong itira.
Mm, na.
Huwag kang suwapang.
Hindi, tama naman yun. Para masuportahan natin sila, mga kap, ang mga businesses.
Mm.
Pagka may mga anlihan na ganyan, tama naman na suportahan natin sila na bumili tayo.
Oh.
Pero dun sa feeling natin na amount siguro, huwag naman natin, kung kukuha ka, at least kaya mo ubusin.
Mm. Oh.
Kasi kung ititira mo, wala naman makakain ng tira mo eh.
Kasi kung maubos mo, ang daling bumalik pag naubos mo.
Mawi-waste lang yun eh. Mm-hmm.
Pero hindi pwedeng ibalik yung hindi mo makain. Di ba?
Oo.
So kumuha ka ng, di ba?
Exactly. Yun yun.
Kumuha ka ng tama.
Mm-hmm.
Eh di yun na nga, tol.
Oy! Oo nga pala. <laughs> Oo nga pala.
Holiday Land.
Mm-hmm.
Di ba? Daming pagkain, malapit lang sa inyo.
Mm-hmm.
Di ba? twenty-five na putahe, napakaraming pagkain. Kaya naman, sabi mo tol, simple lang.
Yan!
<laughs>
<laughs> Teka. Bakit may disclaimer? Bakit may disclaimer?
Okay.
Nabuko ako, nabuko.
Kinuwento ko lang, kinuwento ko lang.
Hindi kasi, kung pinapanood mo ito ngayon, kahapon lang ito nangyari.
No.
So, kailangan, simple na muna.
Oh, kahapon lang. Simple lang.
Oo.
Okay?
Kasi kung hindi, tatagal to.
Eh di yun na nga.
Mm, okay?
Kaya naman,
Yan!
Holiday Land tayo, dun sa San Fernando. Dami nating makakain. Holiday Land tayo. Okay.
Hanip ka!
Hanip ka na!
Simple lang, tol.
Well, simple siya.
Hindi, nakita ko kasi yung happy birthday.
Wala namang masama, simple nga siya.
Oh, simple lang, di ba?
Pero may tono pa rin. <laughs>
Ay, madali lang yun. Ito naman eh.
Holiday land. Ano? Holiday land tayo.
Yan.
Yan, maganda, maganda.
<laughs> Yeah, yeah, yeah.
Kaya naman attendance check mga kab.
Iyan na.
Kung umabot kayo dito at mahilig kayo sa mga unli-unli buffet, eh, nirecommenda namin to kasi ang daming ulam.
Mm-hmm. Yeah.
Pero kung gusto nyo ulitin, yung kinanta niya na pang-holiday talaga, eh, sabayan nyo na ulit.
Yeah.
Ulitin natin, tol. Let's check.
Holiday lang tayo dun sa San Fernando.
Uy!
Dami nating makakain. Holiday Land tayo.
May hype man. May, may dalawang piraso siyang hype man.
Ay!
<laughs> Ang ganda.
Mm-hmm.
Perfect sa okasyon. So, subukan nyo. three twenty-eight tsaka three forty-eight, weekdays, weekends. Dito yan sa JASA Road, San Fernando, Pampanga. So, ubusin namin muna to. Dahil mahirap tong ubusin habang nagsasalita kami dito, nakikipagkwentuhan sa inyo.
Oo.
Tuloy na lang namin to.
Oo, tsaka.
Siguro hanggang dito na muna, no?
Tol. Ayan.
Sana eh, nag-enjoy kayo sa pinanood nyo. Sana nabusog namin kayo at sana hindi namin kayo nagutom. Hindi ko alam, alin doon sa dalawa.
Yeah.
At palagi niyong tandaan, ingat lang tayo palagi at ngiti-ngiti lang tayo. Dahil ang ngiti ay nakakahawa, kaya ngiti-ngiti katulad ni Mayo.
Yeah.
Yan, yan ang mga ngiting.
Ngiting happy birthday. Ay, may singit ko, tol. Happy birthday sa mami ko. Happy birthday, mami.
Hey, happy birthday po!
Love you.
Happy birthday po, tita! Happy birthday to you!
Ayan. To you. <laughs> Happy birthday. Ayan.
Shoutout ko na rin mga kapatid ko bago ko i-outro to dahil nagpapabati sila. Happy, happy anniversary kay Mister Diesel tsaka kay Missus Premium Roy and Joby Lopez ng Alabama, U S A.
Yeah. Yeah.
Shoutout na rin sa Oman, Ate Tat Kuya ko kay Darla, Canada. Ang dami kong binati.
<laughs> Yeah, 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 yeah.
Ako po si Cubs Chess.
At ako po si Mayor T V.
At mula dito sa hometown namin sa San Fernando, Pampanga, ito po ang Team Canlas T V twenty twenty-three na lagi magsasabi at magpapaalala sa inyo.
Na huwag na huwag niyong kakalimutan at lagi niyong tatandaan.
Ang ating rule number one, drinks natin dito, tubig. Hindi na muna tayo umorder. Pwede umorder ng Coke, pero tubig na muna.
Yeah. Tubig. Cheers. Ay.
Talaga namang manyaman!
Talaga namang Kenny.
Bye! Peace out! <laughs>
Peace out.
Nalito ako sa kalokohan.
Ikaw kasi eh. Mm.
Bye, peace out.
Oh, peace out.
Kain muna kami mga kabs, ha? <laughs> Kakain na daw yung mga miron. Oy, takpan nyo muna. <laughs>
Hmm, takman nyo, makakain tayo.
돌아보지 마.
Time check tayo mga Cubs, eight fifty-three A M. Maaga pa naman pero actually bukas na siya yung pupuntahan natin. Nandito tayo ngayon sa may bandang backyard at biyahe tayo ng ganito kaaga para maaga din tayo dumating. Tol, alis na tayo. Baka mahaba pa biyahe natin eh.
Naka-ready na ako, tol. Naka-impake na ako.
May bago tayong ano, grab car. Oh.
Oo.
Ayan oh, sakyan natin.
Ang laki niya.
Uy, <laughs> busina ba? Busina ba? O tara na, sakay na tayo. Pupunta tayo ngayon dun sa napanood nyo na UNLI buffet na maraming ulam. At ito naman ang car ni Jumbo Billy Passion. Tol, ang ganda ng kotse mo!
Ah, syempre naman!
Wow, amoy bago.
Madumi lang.
Ay, oo nga. <laughs> So, papakita namin sa inyo kung gaano kalayo itong pinuntahan namin kaya ganito kami kaaga umalis. At ito na ang pagdadrive natin, ang mismong may-ari nitong sasakyan kung tawagin ay T T. Pero hindi po bastos yun. Toyota Turbo daw po kasi. Yan ang initials niya.
Yan, totoo yan.
So kung makikita nyo, ito yung backyard. Umpisahan na natin ang biyahe.
Yan. Tol, mailuin ako sa biyahe.
Eh, kapit ka lang tol. Baka may plastic dyan.
Meron, meron, nagbaon ako plastic.
Seatbelt, seatbelt!
Oh, seatbelt ka daw. Malayo to.
Kaya nga, tol eh.
Makita natin yung biyahe.
Ayan.
So itong nakikita nyo, hanggang duluhan to.
Oo.
Hanggang dulo. Ang mga pupuntahan natin ay malayo talaga.
Hanggang, ayun yung mga Cubs, yung biyahe natin hanggang doon!
<laughs>
Malayong lugar na yun.
Ang pangalan po ng pinuntahan namin ay Holiday Land Buffet.
Yan.
Yan. Parang nakasulat dito, Holiday Land Buffet.
Oo nga, tsaka parking na, customer parking.
Oo nga, yung kulay. Oo nga!
Pasok mo na dyan.
Lan, dito na tayo! <laughs>
Andito na tayo! Yeah!
Yay! Welcome sa Holiday Land, mga kam! Ayun lang yung backyard, galing tayo doon. Kaya tara na. Baba na tayo dito. Pinakita lang namin kung paano pumunta. So kapag nakita nyo na yung Holiday Land, punta lang kayo sa likod. Ito yung parking lot nila. Doon tayo galing mismo. Yun yung legendary at O G na backyard. Ito yung parking. Pero hindi ito yung harap. Likod to actually. Kasi parkingan to na para hindi ka ma malapit sa highway. Kumbaga, hindi tatamaan yung sasakyan mo basta-basta. Dito ka sa likod. May safety, may gate, parang private parking. Gusto ka namin damayan? Meron ka bang pinagdadaanan? Bakit mag-isa po kayo dito?
Masarap dito eh.
Wala ka palang problema?
Wala.
Wala naman pala problema. Masarap, masarap. Hindi pa namin natitikman.
Masarap.
Nagu- nauna ka na eh.
Masarap kumain dito kahit mag-isa ka lang.
Ano ang pinaka nagustuhan mo dyan sa mga pinagkukuha mo kahit wala namang gulay dyan? Kahit isa, oh.
Fried chicken.
Fried chicken. Maraming fried chicken sa labas. Bakit yan ang pinili mo? <laughs> Kaya mga kabs, ito yung selection nila. Meron silang twenty plus na ulam dito. Sa bilang ko nga na mano-mano, parang nasa twenty-five sila. So meron pang ganyan. At meron din kumo... Ano ba yan? Kakain na tayo ah.
Oo nga. Ay nga, kaya kumukuha na ako eh.
Eh, sino hawak ng camera?
Ako na itong humahawak ng camera. Kasi uh, Kabs, rewind nyo na lang kung uh, gusto nyo matikman o makita pala, hindi nyo matitikman. Panonoorin nyo na muna. Pero sumugod kayo dito to sa JASA Road, dito along, uh, dito sa San Fernando, Pampanga. JASA Road, papunta dito po yung Bataan, papunta po doon yung Manila. Let's go! Tol, may sinasabi si ma'am.
Ay, ano sabi?
Meron kasi silang parang private resort.
Uy!
Iniimbitahan tayo. Hindi ba nakakahiya?
Uy, nakakahiya naman.
Yung pang, yung pang swimming ko, bibili na ako mamaya.
Hihipan ko na ba yung salbabida?
Pero nakakahiya, nakakatuwa, pero nakakahiya.
Uy! Ma'am, pwede ba nakatrunks dun?
Pwede, pwede.
<laughs> Kung mangyari man yon, bonus clip natin sa pangyayari.
Yeah.
Makikita nyo naman. Kaya, thank you po, ma'am.
Thank you, ma'am. Thank you.
Thank you po, sir.
Ma'am, salamat po. Thank you po.
Sir, thank you so much po.
Salamat po sa inyo lahat. Thank you po.
Thank you.
<laughs>
Thank you, thank you.
Patayin ko muna to. <laughs> Let's go. So, pauwi na tayo. Hindi ko alam kung kaya ng bonus clip na makita yung buong journey ng <laughs> pag-uwi namin. Pero ito, yung access sa likod ang dadaanan po natin kasi ang car park po nila ay nabas na sa bandang likod. Dito banda. Fast forward ko na lang or parang time-lapse na lang to. At yun na nga, welcome back to the backyard. Ganun lang kabilis ang ating biyahe. Parang twenty seconds lang dun sa time-lapse, no? Kasi literal, yan, galing lang tayo doon. Hindi na ako sumakay doon para sa time-lapse. <laughs> Kaya sana nag-enjoy kayo sa video na to. Sana nabusog kayo. Sana meron ulit kayong natuklasan katulad namin. Well, actually, hindi ko naman natuklasan. Childhood buffet restaurant ko naman na talaga yon. Sulit na sulit, solid na solid. Subukan nyo. Let's go!
주겠니? 너만의 온기로 one more seven 안아주겠니?